Mapagpalang araw mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Muli nagbabalik sa inyong harapan ang Father and Son Vlog. Panibago tayong adventure naman, panibagong pagsabak naman sa laot. Siya nga pala mga kapaders, kung bago pa lang sa aking channel, huwag mo nang kalimutan na mag-subscribe, pakipin notification bell button para lagi kayong updated sa vlog aking upload sa YouTube. Ayan mga kapaders, balik isla muna tayo ngayon. Dahil yung aking tatay nagtawag sa Bicol mga kapaders dahil yung kanyang sakit ay bumalik na naman, yung kanyang U T I. Kaya di siya nakakapaglaot mga kapaders dito sa Quezon. Ah, ngayon mga kapaders, kasama ko pala si Kadabi si Rico dito sa Quezon. Galing kaming Kabikulan mga kapaders. Bali, dalawa kami buso ngayon ni Kadabi si Rico dito sa isla namin. Lubos nga pala ako nagpapasalamat sa mga silent viewer, subscriber na patuloy na walang sawang sumusuporta at laging nanonood ng mga video ko sa YouTube. Abang sa aming pagdive, God bless, ingat palagi dyan.
Panibagong tuklas na bahura dito sa laot ng isla namin. Andito, kanuping nakasuot. Sana tamaan to. Mm-hmm. Ayos na ito. Salamat Lord na marami. At nakapaghanap tayo ng malinis na bahura, walang kulapo, malinaw ang dagat. Sana may mga kasamahan pa itong kanuping. Hanap tayo ulit. Yun na ito, balatan. Maluntong kung tawag dito sa amin. Ayos to. Ito yung segunda sa presyo ng kabangin mga kapaders, maluntong. Kinakalisan yan, binabaka niya sa ibabaw. At pagkatuyo, pwede na rin ibintayan. three five ang kilo mga kapaders. At kung sa Bicol ito, per piraso, three hundred. Pero depende sa sizing, pag medyo maliit, two hundred. Pag pinakang malaki, three fifty man, naabot ng four hundred. Hanap na naman tayong isda. Dito sa butas, ating sisilipin. Yun na ito, sibungin. Good size. Papanain ko mga kapaders sa mata. Mm-hmm. Huli ka dyan. Hindi na mata, tinamaan sa pisngihan. Kwartan linaw na ito, lapu-lapu. Orsono, two hundred ang kilo. Hanap tayo ulit. Uy, naandito. Malaking alatan. Lipstick na alatan yan mga kapaders. Ay, sumuot na. Yun, bumalik. Mm-hmm. Ito masarap sa bawa. Yun, wasak na ang hasangan mga kapaders. Kwartan linaw na ito. Malaking alatan. Ito naman yung alatan na lipstikan kung tawag sa amin.
Hanap na naman tayong isdang mga pana. Yun na ito, pasilip-silip. Mm-hmm, manalanggap it, tibugok. Tawag sa amin. Dito sa amin ang kilo nito, one twenty. Ayos ng pandradagdag na naman, pambintas. Salamat Lord na marami na naman. Sana may kasamahan pa itong manalang gabi. Pag manalang araw ang kilo sa amin, one sixty man. Hanap na naman tayo. Pabilog naman ang buwan mga kapaders. Na ito, Rodelio or Alatan. Huli ka. Mm-hmm. Dito sa amin, ang kilo na ito, one twenty kasama ng bitilya mga kapaders. Kwartan linaw na ito. Hanap tayo ulit. Andito sa butas, may nakasuot. Anong isda yung kayo? Palabas na eh. Taligbago. Tumagilid ka lang. Mm-hmm. Huli ka dyan. Wala itong kasamahan. Nahaan daw kaya. Wala sa butas. Diyan sa unahan ating hanapin. Yun, andito lang pala sa kabilang butas. Mm-hmm. Huli ka dyan. Akala ko wala itong kasamahan. Pag ito kayong bubuhanin, bihira kayo nag-iisang taligbago. Minsan dalawa, minsan tatlo magkasama. Hanap na naman tayo. Naroon pa. Kanuping na naman. Nakasuot sa butas. Sana tamaan. Mm-hmm. Huli ka dyan. Dito lang pala magandang bahura mga kapatid sa laot ng isla namin. Malinis ang bahura pero may guling-guling man, wala mang kulapo. Hanapin ko ang kasamahan na ito. Na ito, tunong, malaki na. Mm-hmm. Huli ka na naman dyan. Dito nga pala sa amin, ang kilo ng tunong, eighty. Magaganda ang sukat ng tunong dito, malalapad at malalaki pa. Yun mga kapaders, ganda. Malaking banagan, sinusungkit ng kasamahan ko, ayaw lumabas. Dinukot na lang mga kapaders sa butas, ayaw lumabas. Ayan, sa dalawang sungot hinawakan, hindi kaya sa katawan. Laki! Kwartan linaw ito. Ito magandang panturista mga kapaders. First class ang presyo na ito. Pag ito kalaki ang kilo, one K. Siguro ko maisang kiluhan ito. Sa sungot hinawakan ng kasamahan ko, hindi mahawakan sa katawan. Kwartan linaw yung banaga na yun. Na ito, mungit baboy. Mm-hmm. Pangmalabon ito, fishbuli na naman. forty ang kilo sa amin na ito, kasama ng tapasan o rinis. Magkasama ang presyo. Hanap tayo ulit, baka mayroon pa. Dito, kanuping na naman. Mm-hmm, gitik man, naudog. Ayos to, malapad to mga kapaders. Maraming klase ang kanuping, iba't iba ang kulay. Naroon pa, alata na naman. Sana magitik to. Mm-hmm, sintido ang tama. Bihira ito ang bibiya mga kapaders para may inihong aking inakay bukas. Kasamuna ko ng pana, may kanuping nakasuot sa binagong. Mm-hmm, kwarta na ito, pandagdag pambigas na naman. Walang sawang pasalamat Lord sa maraming biyaya na pinakita mo sa amin. Naroon banaga nakasuot sa butas. Susungkitin ko palabas mga kapaders para lumabas. Labas! Na ito, bulik na banaga niyan. Ang malagot na yung kasamahan ko, si Kadebers Rico. Malapit na sa atin mga kapaders. Uy, nawala na pati. Uy, naandito. Oh, may pawikan. Nakasuot sa butas. Maganda ang pinuntahan ng banaga na ito. May pawikan sa butas. Labas, huwag kaya sumuot. Uy, huwag mo kagatin yan pawikan. Banagan yan.
Sa akin yan, ako mahuli na yan, huwag mo kakagatin yan. Ayan, malapit na si Kadibis Rico mga kapaders, dadakutin yan. Sinusungkit ko para hindi sumuot sa butas. Ayan na, uy, sinungkit pa. Uy, mailap na maigi. Ayaw magpahuli. Yun, sala, hindi tinamaan. Wala na pati, inahan na kaya yun. Oh, sumuot na sa butas. Saan daw kaya pumunta yung banaga na yun? Wala na pati. Uy, nandito sa ilalim. Ay, mailap na mga kapaders. Yun, inabot din ang dakot din. Ay, salamat, nahuli din yung banagan. Pandagdag pambinta pa naman ito, panturista mga kapaders. Kwarta na. Na ito pa, samaral or likuan. Mm-hmm, huli ka na naman dyan. Malapad na rin ito mga kapaders. Kwartang linaw na naman ito, pandagdag. Sana may kasamahan pa ito para ating mahuli pa. Yun, na ito, malaking banagan, nabulik na naman. Kaya laang si Kadibis Rico malayo sa atin. Sungkitin ko muna palabas mga kapaders.
Palalayin ko muna sa butas at para pagdakot ko, hindi sumuot kagad sa butas. Alo kay kumahuli ko kaya ito, isang kamay na dakot ko mga kapaders. Amal yan, sana mahuli ito. Testing mga kapaders kung mahuli ko ito.
Mm-hmm, sala, hindi tinamaan. Yun,
buti na lang at malimbutas ang sinuutan na ito. Ayos na ito, laki mga kapaders. Uy, nakakapit pa sa bato. Uy, bitaw dyan sa bato. Sinurot yung daliri. Ayos na ito. Mga five up ito mga kapaders, five grams gayaan.
Natsyempuhan ko pagbalik ko sa isla namin, naglabas ang banagan sa bahura. Malaki pa naman ang banagan dito. Hanap tayo ulit, baka mayroon pang kasamahan yung banagan na yun. Na ito, taligbago. Mm-hmm, giti ka dyan. Nahanap kaya ang kasamahan na ito, wala yata. Hanap na naman tayong isda. Yun, na ito, nadalawahan din natin tibugok. Mm-hmm, huli ka dyan. Pangalawang pana, manalang gabi mga kapader. So, laki. Ayos tong pandagdag na naman pambinta. Nakakuha din ng kasamahan ng unang pana natin. Hanap tayo uli. Naroon pa, taligbago na naman. Mm-hmm, malapad ito. Hanap tayo uli mga kapaders. Baka mayroon pang kasamahan dyan. Tanggalin ko muna sa pana ang isda.
Kaunting tiyaga lang mga kapaders. Maya-maya mauwi na rin kami. Maisang dive lang kami nung kasamahan ko ni Kadibis Rico. Mm-hmm, nakalasbul pa, kanuping na naman. Malapad ito. Kaya lang, malayo aming biniyahe, puntang laot, galing tabi mga kapaders. Na ito pa, mag-asawang talikbago, magdikit kayo at tudubulin ko kayo, ay lumayo itong isang ito. Mm-hmm, muntik pang sablayan, makakapunit pa. Na ito pa, kasama na ko ng pana. Mm-hmm, huli kayo parehas, mag-asawang talikbago. Ayos yung pandagdag, kwartang linaw na ito bukas na umaga. Hanap na naman tayong isda. Na ito pa, rodilyo or alatan. Kailangan mailap. Mm-hmm, huli ka na dyan. Malalaki ang alatan dito sa bahura. Palibasa, bihira lang ng ibang paralangoy itong bahura. Andito pa sa butas, may nakasuot pa, mungit baboy.
Mm-hmm. Yung isang klase mungit baboy ito mga kapaders. Yung may bahad sa may palikpika na kulay itim. Ito ang number one nakakamatay ng aso. Hanap tayo uli. Yun, rodilyo uli. Kaunting balagbag. Mm-hmm. Huli ka na naman. Laki nito mga kapaders. Rodilyong ito or alatan. one twenty ang kilo. Another bukas, pambinta. Pandagdag pambigas na naman ito. Sana may kasamahan pa ito. Hanap tayo uli. Na ito, isdang may balbas, timbungan. Mm-hmm. Huli ka dyan. Sa mataan tama. Wala ka dyan kawala. Ito ang isdang masarap na sinigang kahit sinabawan, may kasamang gulay, masarap ito. Kahit anong klaseng luto. Hanap pa tayo mga kapaders. Malapit na, oras ngayon alas diyes. Na ito, kanuping na naman. Mm-hmm, huli ka na naman. I-G P S ko na itong bahurang ito at para sa laot ko, balikan ko ito. Mayroon isda mga kapaders. Na ito, talikbago. Mm-hmm, huli ka na naman dyan. Muntik pang salaan itong talikbago. Na ito pa. Mm-hmm, kasamahan pa. Hanap tayo ulit mga kapaders habang naglalangoy. Baka makasumpong tayong ibang isda na naman. Dito sa butas, ating silipin. Na ito, kanuping. Mm-hmm, huli ka naman dyan. Skip sa butas. Labas! Labas! Kwarta na ito. Ayun mga kapaders, maahon na rin kami nung kasamahan ko ni Kadibers Rico. Na ito na mga kapaders, yung huling banagan ko. Ilalagay na sa vacuum yan mga kapaders. Laki! Five up, kwartang linaw na yon. Nakakuha nga pala ako ng dalawang balatan, isang suro-suro, saka isang maluntong, saka tatlong banagan man. Na ito mga kapaders, yung alatan na lipstikan, laki na yon. Hindi masarap sa sabawan. Nagbabiyahe na kami pa uwi ng kasamahan ko, abang-abang bukas na laang. Magandang umaga sa inyo lahat mga kapaders. Na ito na, dalawang kupa pa. Bali limang banagan man, apat na bulik, isang bambong malaki yan. Kwartang linaw ito mga kapaders. Nakachimpo kami ng labas ng banagan dun sa bahurang iyon. Kaya lang, malit na bahura yung mga kapaders. Konting ikot lang namin doon, wala nang banagan. Ito lang natirata doon ng mga ibang parabuso. Nakachamba man tayo ng malaking bulik saka isang bambong malaki. Diyan lang, di kwartang linaw na, sulit na.
Matinik pa ang sa bago. Tatlong sibungin lang sa akin. Lakas mo. Sabi ko lang sa hilo.
Ito na nga pala mga kapaders yung ating kinita sa Sanday Blaang. Pinakanlinis ko mga kapaders, one five fifty. Tanggal ito ang gastos, parte ng bangga, pati sa water boy. Ayos na ito, salamat Lord na marami sa biyaya na marami. Marami maraming pambigas ito mga kapaders. Abang sa susunod na adventure natin. God bless, ingat po lagi dyan.